Magandang gabi po sa lahat po ng ating mga kapatid sa boxing industry at sa mga lahat po ng mga legitimate boxing fans. May mga nasasagap po akong katanungan, mga kapatid, ano, lately lamang. SV, Silver Voice, bakit yung laban ni Inoue at ni Butler nasa Boxrec na, gayong ang laban nila is December 13? Bakit itong Takuma Inoue, na kapatid ni Naoya Inoue, na lalaban kay Jake Bornea, eh nakalagay na dito sa Boxrec? Bakit yung sinasabi nilang mas maaga na kung saan December 3 ang sinasabi nilang schedule ay wala pa po ring update sa Boxrec? Hindi pa po nakalagay. Ang nakalagay pa din ay inactive at ang huling laban pa rin, wala pang scheduled fight. Ang nakalagay pa rin ay yung huling laban against Guillermo Rigondeaux. Ganito po ang kasagutan dyan, mga kapatid. Boxrec is being updated by the people na ano po, na legitimate in boxing industry, mga kaibigan. Ano, sino-sino po itong mga ito? Ilan po sa mga napagkatiwalaan ng access niya na may pwede silang, may kakayahan silang mag-update sa Boxrec or mag-edit ay ilan sa mga members ng komisyon ng kung alin mang mga bansa, mga members po ng boxing organization, yung four governing bodies na yan, yung WBA, WBO, IBF, WBC, at ilan din pong mga local mga boxing organizations, meron din po niyan. Kung tatanungin niyo po sa Philippine scenario, meron pong access din po dyan ang ilan po sa mga piling miyembro ng Games and Amusements Board. Sila po yung nagtatala ng mga scheduled bout dyan po sa Boxrec, mga kaibigan. Ano po ang numero unong requirement? Kailangan po meron po silang kopya ng kontrata or katunayan ng isa pong laban ay kumpirmado na. Ngayon, why Naoya Inoue and Butler ay nasa Boxrec na? It means na meron po silang kopya ng kontrata o katibayan na naipasa po nila dun sa kanilang komisyon na may saklaw o under the kung saan may jurisdiction ng laban po nila sa Japan. So yan po yung sa komisyon sa Japan, ano? So, ang tanong, bakit wala pa? Mga kaibigan, so it means that the Japanese Commission or the South Korean Boxing Commission, wala pa pong nare-receive na papeles, na kontrata, and even the Games and Amusements Board of the Philippines, because kahit naman po ikaw ay Pilipinong lalaban sa ibang bansa, basta po, ang GAB po ay magpa-process ng iyong LOA before any Filipino fighting abroad to be permitted to fight outside the Philippines, he needs to process an LOA. Diba? Ano po yung LOA? Letter of Authorization. Lahat po yan ay nilalakad or requirement po yan ng isang boksingerong lalaban sa labas ng bansa, sa abroad. Si former WBO champion po, kailan po siya huling nagproseso niyan? Ako po ang nagproseso against Guillermo Rigondeaux. Ngayon, the question is, bakit wala pa ito? Ibig bang sabihin, hindi pa napoproseso ang kanyang papeles sa Games and Amusements Board? Wala pa silang kontratang nakukuha bilang katunayan na may laban talaga? The question is, di ba?
Dapat sila po ang magpapatunay nun. Ang burden to prove that claim is on their side, mga kaibigan. At ang katanungan, sino po ang maglalakad ng LOA ng former champion na yan ng WBO if ayaw po nilang umuwi dito sa Pilipinas? Sino po ang maglalakad ng kanilang LOA? Sino po ang magpapakita dito ng kontrata? Again, one of the problem is hindi lang yung pagka updated ng Boxrec. Sino po maglalakad ng LOA para po siya'y payagang makalaban abroad? So another hint na naman po yan. Sino po ang papalakarin nila dito? Unless you are a legitimate insider here in this industry, eh malalaman mo yan. Hindi ka pwedeng lumaban basta-basta. Kesyo kala mo wala kang pananagutan pagbalik mo sa Pilipinas, di ba? Eh makakalusot ka na, hindi po. Meron pong sanction or suspension o baka pagka tanggal ng lisensya na po pwede mong makuha kapag po hindi mo sinunod ang pamantayan ng Games and Amusements Board of the Philippines under the Office of the President. So yun po ang kasagutan kung bakit wala pa rin update sa Boxrec. Most probably, hindi pa po sila nakakapasa ng kontrata or any documentation sa Games and Amusements Board for the GAB personnel na may access sa Boxrec or kahit sino man, ano, kung sa Japan or sa Korea man gaganapin, ano, na may access sa Boxrec na mga lehitimo ay mag-update ng kanyang status sa Boxrec, because if you double check, still inactive pa rin po ang nakalagay niya doon. Wala pa rin pong scheduled fight na kulay yellow at ang last fight pa din ay si against kay Guillermo Rigondeaux dated August 14, 2021. Muli po, ito po si SilverVoice TV, naghahatid po sa inyo ng mga kaalaman sa boxing. Maraming pong salamat at magandang gabi po sa inyong lahat.